Pa na napalalunan tuloy. Lahat ng projects na dinaanan ko na naging successful, may hindi man, it's part. So far, learnings lang siya. Pero right now, with Myriad Entertainment Corporation, you know how we work, you know how we get things done, and alam nyo kung uh, paano namin nagagawa yung battle cry nyo for the longest time, which is to yung, yung right projects dapat, yun yung nakukuha ko. So yun yung ibibigay namin. Yun, yung, yun na lang yung pwede kong maisukli. Yun na lang ang pwedeng gawin ng Myriad on my behalf para hindi na tayo nafa-frustrate minsan, di ba, sa mga projects na, siyempre, at the end of the day, all of us, uh, di ba, we have always our best interest in mind. Same as me, kayo rin. Pero you don't have to worry about it this coming twenty-four, twenty twenty-four. Because this coming twenty twenty-four,
Welcome back mga ka-AlDub. Grabe no, sobrang gwapo talaga ni Richard Faulkerson. Talagang kapag uh, nagugupitan at lumalabas nga po talaga yung totoong kagwapuhan. Di po ba? Kaya nga po sabi sa inyo, imposible po <clears throat> na walang magkar- hindi magkaroon ng karelasyon si Alden pagkatapos ng hiwalayan daw kuno nila ni Maine Faulkerson. Alam niyo, sa totoo lang po, may mga ebidensya at resibo na talaga naman pong kumbaga tamang-tama. Kaya lang siyempre mga ka-AlDub, inaantay na lang natin itong mga anunsyo na kumbaga magkakaroon na ng aminan, magkakaroon na ng mga ganitong bagay, et cetera, et cetera. Yun lang naman po yung aantay natin. Sabi ko nga po sa inyo, Dito po sa channel ni Mister Destiny. Kung ano lang naman po yung latest, kung ano lang po yung pinag-uusapan, doon lang naman po tayo. Yan naman po yung isa sa lagi kong pinapaliwanag, lalo na nga po sa mga taong dumadaan sa at bumibisita sa channel natin. Yung kumbaga pinag-uusapan. Sa ngayon, bidang-bida talaga si Alden Richards. Di po ba? Hindi natin po pwedeng maikailayan. Pangalawa, yung pagbasag niya sa cut din. Di po ba? Talagang tumahimik po sila. Napalitan nga po ng pangiinsulto at pang-aasar. Normal lang yon. Kasi once na binasag ka, syempre mga bitter, galit na galit yan. Doon mo malalaman kung gaano po kadami yung bitter. Diyan mo malalaman kung gaano po talaga sila kaapektado sa mga lumalabas at kumakalat. Gaya nga po ng pinapaliwanag ko, depende na lang yan sa mga magre-react at magkokomento. Ang importante lang naman po kung ano lang yung latest, kung ano yung trending, doon lang po tayo. Diba? Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga kwento, sa mga lalabas. Ang importante lang po kung ano yung pananaw po ninyo at yung paniniwala ninyo. Sa dami po kasi ng mga nagsasabi ng fake news si Mister Destiny, sa dami po kasi ng mga nagsasabi ng ganito ganyan kay Mister Destiny, normal lang yan. Ako nga po hindi affected eh. Kasi nga po alam ko yung istorya. Alam ko kung saan nagsimula ang AlDub. Hindi nila po pwedeng sabihin na ngayon lang ako naging AlDub. Hindi nila pwedeng sabihin fake news yung mga sinasabi ko. Gayong napapanood naman po nila at nakikita. At may kumakampi naman po sa akin. Kaya nga po hindi ako nawawala ng pag-asa. Kaya nga po relax lang ako, kampante. Hindi po ba? At yung mga basher, hindi naman po talaga mawawala yan. Naandyan lang talaga yan. Talagang kahit na maganda ang ipakita mo, kahit sabihin mo na trending si Menggay, trending si Alden, hindi sila naniniwala. Kasi hindi naman sila pumupunta eh. Hindi po ba? Pero once na pinag-uusapan na yan, doon mo lang talaga makikita. Di po ba? Gaya nga po ng mga nangyayari, nagaganap, di po ba sa social media. At patunay lang po yan na dito tayo kay Miles. <clears throat> Na talaga naman pong binibigyan niya ng halaga, binibigyan niya talaga ng effort. Di po ba? Kasi sa totoo lang po yung mga issue na kumakalat na kumbaga po pwedeng samantalahin to ni Miles para makadikit kay Alden. Po pwede niyang gamitin si Alden para mas lalong umangat, mas lalong pag-usapan. Di po ba? Yung tipong gagawa sila ng TikTok ni Alden, di po ba magpapakyut lagi siya kay Alden, yung tatama lagi yung camera, magpo-post siya sa kanyang Instagram, sa kanyang Twitter, sa kanyang Facebook. Di po ba?
Once na laging ginaga-, ginagawa ni na mga nakakalab team ni Alden. Pero sabi ko nga po sa inyo, yung respeto, di po ba? Doon tayo sa respeto. Doon tayo sa alam niya kasi na may mali. Alam niya kasi na hindi niya po pwedeng gawin yan dahil may taong tatamaan. Alam niya na may mga sigalot na, oo nga, Mister Destiny, hindi po pwedeng sabihin niya ni Alden. Hindi niya po pwede sabihin kasi ganito ganyan. Di po ba? Kaya nga po, relax lang. Kampante lang kayo. Ano man po yung mga nababasa ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan, relax lang. Darating naman po yung point na tayo yung wagi. Darating naman po yung point na tayo yung panalo. Oh, di po ba? Tapos sasabihin nila, nako hindi, ganito ganyan. Okay lang. Importante lang naman po dito yung lagi kang updated. Importante lang naman po dito yung mga nababasa mo, <clears throat> yung mga napapanood mo, yung napapakinggan mo, hinahayaan mo lang sila. Kasi darating naman po talaga yung sinasabi nila na ganito ganyan. Hintayin nyo, yung post ni Congressman Arjo, pasintabi na lang po sa mga tinamaan. Di po ba? Pasensya na po kayo kasi mas binibigyan niya talaga ng priority ang iba kaysa sa kanilang relasyon ni Menggay na dapat dun siya nakapokus. Di po ba? Tapos bakit ngayon lang siya nagpost? Bakit ngayon lang siya nagsalita? Ang tagal-tagal na ng issue na yan. Umabot na ng isang buwang mahigit. Di po ba? Marami, marami mga katanungan na bakit ayaw nilang batikusin. Bakit kailangan sa akin na naman manggagaling? Oh, ako na naman talaga ituloy yung bitter. Ako na naman lagi yung may kasalanan. Imbis na tatanungin nila, oh bakit kaya nagpost yan? Ano kayang problema ni Congressman Arjo? Anong, sino naman kaya yung tao na yan? Hindi niya pinangalanan, di po ba? Kaya nga po nagtataka tayo eh, kung kanino pa tama yon, kung sino man yung sasabihan niya, di po ba? Pero gaya ng sinabi ko, may kanya-kanya tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw. Ang sa akin lang naman po kung ano yung latest, kung ano yung trending, doon lang po tayo. Ba? Tsaka wag po kayong maniniwala basta-basta sa mga nakakalap nyong impormasyon, sa mga sinasabi nyo. Ang importante lang naman doon, maging updated ka. Ba, kung ano yung latest, kung ano yung trending, aba, doon lang po tayo. Kaya wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi at pahayag, di po ba? Relax lang po kayo, maging kampante, maging kumbaga ganito ganyan. Kaya nga po ako, kita nyo ha, ang dami kong basher, katakot-takot po. Lalo na po sa Facebook. Siguro naman may naligaw na rin po sa inyo sa Facebook ko.
Sa page natin, grabe yung mga komento ro, no? Keso ganito, keso ganon. Alam ko naman po na wala talagang sisimpatya sa akin. Huwag na pong ipilit. Di po ba lahat ng followers ko, twenty fifteen, dun lang po hanggang twenty sixteen, twenty seventeen. Hindi na po nada-, madadagdagan yan. Kasi nga po, lahat ng naniniwala sa akin, yung alam at, uh, ano yung kwento sa AlDub. Yung mga baguhan lang, hindi naman po nila alam yung kwento at wala po silang alam. Kaya sabi ko, wala po silang karapatan para sabihin yung mga mamis, mga titas, mga senyor, delulo, kulto. Di po ba? Kasi wala naman po talaga silang alam. Hindi po nila alam ang buong istorya ng AlDub, kung saan at kung papaano nagsimula. Walang gandito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.